Doctor Banlaoi, reaksyon niyo po sa direktiba ng China na simula June fifteen, aarestuhin na daw nila ang iligal na nagla- maglalayag sa South China Sea, kabilang na ang inaagaw nilang Scarborough Shoal, itong uh, traditional uh, fishing ground ng Pilipinas, itong uh, Bajo de Masinloc.
Well, nakakabahala po yung plano ng China na yan dahil uh, yan po ay uh, magkakakon- magko-contribute po sa escalation ng uh, tension sa West Philippine Sea. At alam naman natin na ang ganyang hakbang ay uh, uh, hahantong sa paggamit ng mga ng maritime law enforcement authorities ng China na may intensyong mag-aresto ng mga foreign nationals. Eh pag ganyan na po yung uh, aksyon na na binabalak ng China, ay magdudulot talaga to ng matinding pangamba, hindi lamang sa mga Pilipino, pati na rin sa mga iba pang nasyonalidad na ang tingin sa South China Sea ay traditional fishing ground. Kaya dapat po magsagawa po tayo ng hakbang para makumbinsi yung China na huwag ituloy yung ganitong uh, balak nito dahil para sa akin ay hindi po makaka-contribute yan sa de-escalation ng ongoing conflict sa kabuuang South China Sea, hindi lamang po sa West Philippine Sea, kundi rin po sa kabuuang South China Sea.